Ano, kung alin ang lalaki sa babae. Yan mga katropa. Hello mga katropa. Welcome to my vlog. Ah mga katropa, may bago tayong ano ngayon, sisiw. Ah, yung mga inahin ko doon, yung inahin ko doon na iba sa manukan, ano. Namisa na, dinala ko dito sa bahay para mailawan siya mga katropa. Para siguradong ano ba, mabuhay. Ah, siyam to na piraso mga katropa. Mga bago, bago naman to. Ayan mga katropa. Pakita ko sa inyo. Ayan siya mga katropa. Yan oh. Ah, hindi ko pa nilagyan ng ano yan, sapin. Mamayang gabi na. Para ano, para hindi ang dumi hindi hindi naipon. Diretso siya sa baba. Yan mga katropa. Videohan muna natin mga katropa.
Yan mga katropa. Yan ang bagong sisiw natin. Ah, siyam na piraso. Yan, maganda yan. Ah, kinuha ko doon yan para pailawan. Yung mga ibang inahin ko doon, yung bulik, tsaka ano, ah, dalawang bulik pala yon. Meron doon dalawa. Dalawang inahin na bulik. <clears throat> Yun ang namisa. Kinuha ko na kaya sayang pag ano eh. Wala kasing ilaw doon mga katropa. Ayun. Yan sila mga katropa oh. Ang mga ano na yan eh. Isang linggo. Isang linggo na yan eh. Yan. Yan sila. Eh sana ano. Sana buhay. Hindi pa hindi pa natin sigurado kung ano. Mabuhay ba yan. Eh, kompleto naman ng gamot yan eh. Vetracin, ganoon. Meron yan. Para paglaki. Ah, para pag medyo ano na, lumaki, makita natin kung ano, kung alin ang lalaki sa babae. Yun mga katropa. Ah, pag lumaki-laki na yan, dalhin natin doon yan sa ano, doon naman sa kubo. Yun mga katropa. Hanggang dito na lang. Bye-bye!